Hi! Good morning mga meme! It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Mabuhay! O, kumusta na po kayo ha mga meme? Nako, linggo naman po ngayon, kaya kayo po ha mga meme, maglinis na niyo po mga tahanan ha mga meme. Katulad po, ako po kanina ha mga meme, nakapaglinis na. Tayo nga po ha mga meme, eto, nag-aabyad naman po tayo itong ating garden ha mga meme, kasi medyo marami na pong mga tuyo-tuyong mga dahon-dahon baga. Yan ha mga meme, gawin niyo po yan kapag ka weekend po ha mga meme. Maglinis po kayo tapos gawin niyo rin po yung ating mga tinuro ha mga meme na cleansing ritual. Yung pagpapausok baga ha mga meme sa ating tahanan, para yung mga sinasabing mga negativities na lumanit at pumasok sa atin ha mga meme ng buong linggo, maipataboy natin ha mga meme para mawala yan. Para pagpasok po ng bagong linggo, syempre tayo po ha mga meme, clear na naman at fresh na naman tayo. Para lahat ng positivities ha mga meme, papasok ulit sa atin. Ah, ganun ba yun? Opo ha mga meme, ganun yun. At ako, medyo malamok ha mga meme. Kasi ako po yung ha mga meme, eto, outdoor vlog na naman po tayo ha mga meme. Tingnan nyo ating OOTD ha mga meme. O, di ba? Maganda ba? Para tayong nasa farm ha mga memes. <laughs> Talaga may pahat pa siya ha mga meme. Kasi medyo mainit na po ngayon ha mga meme. Kasi baka po na sunburn. Aha. <laughs> Opo ha mga meme. Kasi ngayon po ay summer na. Nako, at naglalabasan naman po ngayon ha mga meme yung mga iba't ibang mga ano, yung seasonal na mga prutas. Nako, marami naman po ngayon ha mga meme yung ano, sampalok ha mga meme. Sampalok? Nakakain ba kayo ng sampalok? Kasi alam niyo po ba ha mga meme, na related po dyan ngayon ha mga meme ang topic natin ngayon. Yung sinasabing pampaswerte na makukuha po sa bunga ng sampalok. Ah, talaga ba? Meron bang ganun? Opo, ano yun? Yun na nga po ha mga meme, ito po yung tinatawag na mutya ng sampalok. Ah, narinig ba yan ha mga meme? Opo ha mga meme, merong ganon. Ang mutya po ng sampalok ha mga meme, isa po sa sinasabing pinaka-napaka-inam at napaka-epektibong pampaswerte. At yan po'y napakapambihira po ha mga meme kasi yan po'y hindi palaging natatagpuan. Ako, napakahirap pong makakuha niyan ha mga meme ng mga mutya ng sampalok. Eh ano naman ang bertud niyan? Yun na nga po ha mga meme. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Kung ano po yung mga sinasabing mga bertud at taglay na kapangyarihan at kakayanan sa pagpaswerte ng tinatawag na mutya ng sampalok. Opo ha mga meme, kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano pong taglay na kakayanan at pambihirang kapangyarihan sa pagpapaswerte ng tinatawag na mutya ng sampalok, ay panoorin niyo lamang po ang video kong ito. O siya, go mga meme! Wow, ang ganda ng sikat ng araw talaga ha mga meme. O, ako, ang dami naman po yung dahon. Ah? <laughs> So, ayun na nga po ha mga meme, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. At ngayon nga po ha mga meme, eto, outdoor vlog na naman po tayo kasi ngayon nga po ha mga meme, medyo mainit na. Nako, maalinsangan na ha mga meme. Kaya napakainam po kayo po ha mga meme, eh magtanim po ng iba't ibang mga halaman dyan sa bakuran po ninyo ha mga meme. Yan, katulad po nito ha mga meme, no ating mga paboritong tanim dito ha mga meme, ito pong ating pachira o itong ating money tree. Nako, tatingnan nyo naman itong akin ditong photos ha mga meme, talaga namang oh, talagang ano na siya ha. Habang-haba na, oh, tingnan nyo, oh. Kasi ito nakasabit kasi dito sa aking ano eh, terrace, oh, tingnan nyo. Tapos ito pong ating ito, oh, tingnan nyo to. Yan. Ito yung ating tea plant, oh. Meron ba kayong ganyan dyan, ha, mga meme, sa bahay po ninyo? Nako, magtanim kayo ito, ha, mga meme. At ito nga pong ating palmera dito, itinitrim ko nga ito, oh. Kasi medyo ang dami ng mga tuyo-tuyong dahon. Yan. At yun na nga kasi summer nga ngayon, eh, magdilig-dilig kayo ng mga halaman para mapusil po, ha, mga meme, eh, matighaw naman po yung uhaw nila. Kasi nga summer na at yun na nga. Nako, kayo po ba ha mga meme, may mga planong maglilimayo na naman, maggala-gala at mag-outing-outing ha mga meme, eh medyo ingat-ingat din po ha mga meme. Kasi mainit na, baka kayo pa heat stroke. Ha? <laughs> Kasi ngayon po ha mga meme, ang ibibida po natin na pampaswerte ay nako, inain ngayon kasi talagang marami nito ngayon ha mga meme. Kasi dito nga po sa kapitbahay ko, dito kala Derek, ayun oh, ang daming bunga ng sampalok. O tingnan nyo, ang tamis ng bunga ng sampalok niya ni Derek. Kaya lang sabi ko, Derek, huwag niyong itanim yan dyan sa harapan ng bahay ninyo. Kasi alam niyo po ba ha mga meme na ang puno ng sampalok ay isa po yan ha mga meme sa hindi po dapat itinatanim sa harapan ng ating mga tahanan. Kasi yan po ha mga meme maaring magdulot at makahikayat nga po ng mga sinasabing mga kamalasan sa buhay, mga negativities baga. Pero alam niyo po ba ha mga meme, bagamat yan po sinasabi nga pong hindi kainam at hindi kagandahan na tinatanim sa ating mga harapan ng bakuran o ng harapan ng bahay natin. Alam niyo po ba ha mga meme na meron po tayong makukuhang isang napaka-powerful na mutya na pampaswerte sa puno ng sampalok? Ano yan? Yun na nga po ha mga meme, yan po ang ating ipeplex ngayon, ang tinatawag na mutya ng sampalok. Ah, nakakita na ba kayo niyan ha mga meme? Eto, peplex sa inyo ang ating bida ngayon, ang ating mutya ng sampalok. Ito po ha mga meme ay buto po ng sampalok. Talaga ba? Opo, at ito po ha mga meme, eh, pinahiram po sa atin ng mga kaibigan natin ng mga antingero. Tingnan nyo, ayan oh. Ito po ha mga meme, literal po na buto. Buto po ito. Ano ko, malanggam? Ano ba yung mga langgam na yan? Buwisit ng mga langgam to eh. <laughs> Kasi ang daming langgam, nakakainis. Oh, ito po ha mga meme ay literal po na buto ng sampalok na naging bato na. Oh, yan ha mga meme, yan. Eh, sa naman maswerte yan. Nako, napaka-powerful po nito ha mga meme na pampaswerte. Kung kayo po ha mga meme, mga negosyo din. Yan, mahilig kayo magpasugal-sugal. Kung kayo po ha mga meme, eh, Naghihikayat ng mga tao na gusto niyo pong sila po maengganyo. Opo ha mga meme, isa rin po kasi ha mga meme ang tinatawag na mutya ng sampalok na napaka-powerful po sa pagpapaswerte. Yun na nga, kung halimbawa kayo po ha mga meme nagbebenta, may mga businesses kayo, may mga negosyo kayo, para kayo po ha mga meme dagasain ng mas maraming tao, mas maraming benta at mas maraming parokyano, para kayo bumenta ng mas marami pa. Eh ito po, napakainam po nito ha mga meme, pampaswerte, para kayo makahikayat ng maraming kita baga. Ah, ganun ba yun? Opo ha mga meme. Katulad din po ito ha mga meme nung mutya ng langka. Napakainam din po ito ha mga meme na pang-akit ng tao. Kasi yung sinasabi nga po mutya ng sampalok na ito talaga naman pong pambihira lamang po matagpuan. At kapag kayo po ha mga meme nakakuha po nito, naku, itago nyo po yan ha mga meme. Kasi bihirang-bihira lamang po talagang makakuha niyan. Katulad nga po ha mga meme nung mutya nung kalamansi, yung buto ng kalamansi. Yan, narinig nyo ba yan ha mga meme? Katulad din po nito yan ha mga meme. At alam niyo po ba ha mga meme na meron pa pong isa pang napakainam na pampaswerte kayo makukuha sa buto ng sampalok. Kapag kayo po ha mga meme nakaatik ha nung mismo pong buto ha mga meme, kahit yung kakakain-kain nyo lang ha mga meme, pansinin nyo yan. Yung huwag nyo itatapon ng buto ha mga meme, tignan nyo po yung buto ng sampalok. Kahit yung bagong pitas po sa puno, tas kinain yung ganyan, matamis ha mga meme. Tignan nyo po yung mga buto niyan. Kapag kayo po ha mga meme nakakita po ng buto ng sampalok na may mukha sa buto nito, yung pong nakaukit na mukha ha mga meme, merong nagpo-form na ganyan ha mga meme, yung parang may hugis mukha ng tao. Nako, yung po ha mga meme sinasabi pong mga buto na may gabay. Yan po ha mga meme, pwede nyo pong gamitin din pampaswerte. Pero ito po ha mga meme, ipineplex po natin ngayon na mutya ng sampalok. Ito po ha mga meme, yung klase po ng mutya ng sampalok na naging bato na. Yan, kumbaga ha mga meme, nag-fossilize na siya ha mga meme at naging bato. Kahit kagatin nyo po ha mga meme, hindi nyo po mababasag ito. Kasi yun nga, naging bato na nga po siya ha mga meme. Halimbawa, katulad ka po ng mga mutya ng bigas, meron nakukuha ganyan ha mga meme na bigas po ha mga meme na naanimoy naging bato na. Yan, yung mutya po ng kalamansi, ganun din po. Buto po yun ng kalamansi na naging bato na. Yung mutya ng langka ha mga meme, ganun din po yun. Buto ng langka na naging bato na ha mga meme. Yung po mga sinasabing mutyang yan, nako, napakapambihira lamang pong matagpuan yan ha mga meme. Kapag kayo po nakuha po ninyo, nako, itago nyo po yan ha mga meme. Kasi yan pong mga tinatawag na mutyang yan na nakukuha po sa mga kalikasan ay talaga naman pong napakainam pong pampaswerte. Lalong-lalo na po ha mga meme sa larangan po ng pag-akit ng pera. Ah, talagang kayo yayaman dito ha mga meme, talagang kayo dadagasain ng mga sinasabi kaswertehan na talagang nako, magbibigay sa inyo ng walang humpay na kasaganaan, kayamanan ha mga meme. Kasi alam niyo po ba, meron po akong isang kilala ha mga meme na meron pong taglay nito, mutya ng sampalok. Nako, Sus Mariosep, ang laki ng business ngayon ha mga meme. Ang dami niyang mga paupang apartment ha mga meme. Alam niyo po ba, ito daw po kasi ang tangan-tangan niya.
Ah, talaga ba? Sino yun? Eh, secret po ha mga meme. <laughs> Hindi ko pwedeng i-reveal. <laughs> Opo, pero totoo po yan ha mga meme. Mga sinasabing mga mutyang ganito na nakukuha po sa mga, yan, mga bunga ng punong kahoy, ang mga nasa kalikasan po ha mga meme. Eh naku, napaka-powerful po talaga niyan ha mga meme na makahikayat nga po at maka-attract ng mga sinasabing kaswertehan. Lalong-lalo na nga po ha mga meme sa usapin ng pag-akit ng mga kakwartahan. Talaga ba? Eh paano man natin makukuha yan? Eh nako, mahirap po ha mga meme. <laughs> Katulad nga po kasi nito ha mga meme, iisa-isa po ito. Ito po ha mga meme, pinahiram lang po sa atin ng ating mga kaibigan na antingero. Pineplex ko lang po ha mga meme. Pero tinatanong ko nga po kung gusto niya itong palimusan eh. Sabi niya parang wag daw po muna. <laughs> Sabi ko kukunin ko na nga sana. Eh syempre, pagka siguro ito ibinenta, eh medyo madugo-dugo din siguro ang presyo nito. Kaya lang po talaga ha mga meme, kung kayo naman makakakuha po nito, eh napakaswerte po ninyo ha mga meme. Tingnan nyo, oh, kakaiba talaga ang aura niya. Oh, tingnan nyo. Napakaramdaman ko talaga ha mga meme, kakaiba talaga siya. Meron siyang certain na energy na inaano eh, yung parang ini-exude. Ini-exude? <laughs> O, tingnan nyo yung cup ko ha. <laughs> Oh, bagay ba? Wow. O ha mga meme, kasi talagang ito po ha mga meme, napaka-powerful po talaga na makapagpaswerte. Ah, kaya kung kayo po ha mga meme makakakuha po nito, halimbawa may pagkakataon po kayo na makaatikha po nito, eh i-grab nyo na agad yan ha mga meme, kunin nyo na agad sila ha mga meme, ito po gamitin po ninyo kasi talaga naman po ito ay makakatulong po sa inyo. Kasi ito po ha mga meme talaga napaka-powerful, napaka-epektibong pampaswerte na maaari nga po makahikayat ng sinasabing walang humpay na pagdaloy sa inyo ng kaswertihan. Lalong-lalo na po ha mga meme sa usapin ng kaperahan. Ah, talaga ba? Eh siya, akin na lang yan. <laughs> Nako, kakaisa-isa ito po ito. Kamutya-mutya nga ito ha mga meme. Oh, sana nga po makausap nga si Manong. Kasi sabi naman niya, kung meron daw po kasing makaka-interest po dito nito, eh, pwede naman daw po siya magpalimos ito ha mga meme. Kasi parang meron pa daw po ata siya mga ilang pieces po nito sa bahay nila eh. Sabi sa akin eh, i-flex mo muna, sabi sa akin, i-flex mo muna meme. Kung halimbawa daw nga po ito po i-flex ko ngayon at may makakagusto, eh sabihin ko daw sa kanya at baka daw eh, pwede naman pag-usapan. Kasi parang meron pa daw po ata siyang ilang piraso nito, parang ito po pa ata eh, tatlo ata ito o apat. Meron pa daw ata siya doon sa bahay nila. Sabi nga, i-picture ko daw po nga ito ngayon sa vlog ko kasi hindi ko pa po ito na ipe-flex ha mga meme yung mutya ng sampalok. So ito na po siya ha mga meme, ang ating talagang legit ha mga meme. Legit ha mga meme na mutya ng sampalok. Hindi po naandyan sa mga kung saan saan online lang dyan ha mga meme. <laughs> Diba ga? Oh. So ito po ha mga meme, kung kayo po interesado na makaatikha po nito, eh mag-PM po kayo sa akin ha mga meme. At baka ito po ha mga meme, eh mapalimusan din natin kapag pumayag po yung mga kaibigan natin ha mga meme. O di ba ga? Mag-PM lang po kayo sa number natin ha mga meme na 433-6402 at baka ito po ha mga meme mapasa inyo ang ating napakapambihirang mutya ng sampalok. O di ba ga? O, so yun po ha mga meme, kung kayo mga katanungan pa hinggil po dito sa ating picture na pampaswerteng ito, dito po sa ating mutya ng sampalok, eh pwede po kayo magtanong dyan. Nag-iwan lamang po kayo ng mga questions dyan ha mga meme sa ating comment box. At kapag kayo po'y nabasa natin, yan po'y sasagutin ko rin dito. O di ba ga? And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O, maganda pa tong hat ko. O, <laughs> summer na mga meme. <laughs>